Ang kwentong ito ay tungkol sa isang babae na sabik sa palakpakan. Siya ang uri ng babae ay gusto ng palakpakan bawat gabi. Nagsisimula ang pelikula kina Jeff at Ashley. Gabi noon, at pareho silang nag-e-enjoy sa palakpakan. Ngunit si Jeff ay isang lalaki na tumatagal lamang ng dalawang minuto at pagkatapos ay natutulog. Dahil dito, naiinis at hindi nasisiyahan si Ashley. Kaya't pumunta siya sa kabilang kwarto at nanood ng mga video sa mga espesyal na website. Sa loob ng ilang segundo, nagsimula siyang makipaglaro sa kanyang pusa. Nagising si Jeff dahil sa kanyang ingay at pumasok sa kwarto. Dito nagsimula ang inis ni Ashley kay Jeff, at nauwi sila sa pagtatalo. Iniisip ni Ashley na si Jeff ay isang talunan, kaya't iniwan niya ito. Sumakay siya sa kanyang kotse at pumunta sa bahay ng kaibigan niyang si Jules. Natuwa si Jules nang makita si Ashley at inimbitahan siya sa loob ng bahay. Nagkaroon sila ng masayang pag-uusap, kung saan binigyan ni Jules si Ashley ng mga tips kung paano makakahanap ng lalaking tumatagal ng higit sa dalawang minuto. Lumipat ang eksena sa sumunod na araw nang pumunta si Ashley sa isang kafe para sa kanyang interview. Walang tao sa kafe kaya't pumunta siya sa kusina. Hindi nakalock ang pinto, at nakita niya ang isang lalaki at babae na abala sa paglalaro sa kitchen slab. Gumagawa ng malalakas na ingay ang babae. Dahil dito, nakaramdam ng halo-halong emosyon si Ashley. Bigla siyang napansin ng lalaki, kaya't mabilis itong lumabas ng kusina papunta sa cash counter. Inakala nitong customer si Ashley at nagsimulang kunin ang kanyang order. Ipinaalam ni Ashley na naroon siya para sa interview. Ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang si Rafe, ang may-ari ng kafe. Dahil humanga si Rafe sa ganda ni Ashley, agad niya itong binigyan ng trabaho. Bumalik si Ashley sa bahay ni Jules ng gabing iyon. Narinig niyang may kausap si Jules na isang babae, kaya't pumunta siya sa poolside para tingnan ang bisita. Nagulat si Ashley dahil ang babaeng nakaupo sa poolside ay ang parehong babae na nakita niya sa kafe noong umaga na abala sa paglalaro sa kusina kasama si Rafe. Ang pangalan ng babae ay Dylan, at nakatira rin siya sa bahay ni Jules. Isa siyang manunulat at gumagawa ng mga kawili-wiling aklat tungkol sa palakpakan na paksa. Kinagabihan, habang umiinom si Ashley ng green tea, nakita niya ang isang librong sinulat ni Dylan na pinamagatang Save. Binuksan ito ni Ashley at sinimulang basahin. Ang libro ay puno ng nakakaaliw at makulay na mga kwento tungkol sa isang may-ari at kanyang katulong. Napakaganda ng mga kwento kaya't nawala si Ashley sa pagbabasa. Habang nagbabasa, nahuli niya ang sarili na naglalaro muli ng batibot. Bigla namang pumasok si Dylan, at nagulat si Ashley sa galing ni Dylan sa pagsusulat. Sinabi ni Dylan na tapusin ni Ashley ang libro. Dinala ni Ashley ang libro sa kafe kinabukasan. Napansin ito ni Rafe at sinimulang biruin si Ashley. Nagbiro si Rafe at nagflirt kay Ashley, tinanong kung bakit kailangan pa ng isang napakagandang babae ng ganoong klase ng libro. Sinabi ni Rafe na si Dylan ang nagsulat ng libro, ngunit sinabihan niyang si Dylan ay masamang impluwensya. Ayon kay Rafe, kilala si Dylan sa kanilang lugar dahil marami itong nakapalakpakan. Dahil dito, tinanong ni Ashley si Rafe, kung si Dylan ay ganoong klaseng tao, bakit ka nakipaglaro sa kanya? Noong araw na iyon, sinabi ni Rafe na gutom siya at gusto niyang may makain, kaya't nakipaglaro siya kay Dylan. Pagkatapos niyang sabihin ito, umalis siya. Nang gabi, nagkita sina Ashley at Rafe sa bahay para maghapunan at mag-inuman.
Habang nagiinuman, tumaas ang dopamine, at nag-relax si Ashley. Nag-usap sila ng matagal, at dito naging mas interesante ang mga bagay nang sabihin ni Ashley na nababagot na siya sa pagbabatibot. Gusto niyang ng palakpakan sa tulong ng isang tunay na lalaki. Ikinwento niya kung paano naging walang silbi sa palakpakan ang dati niyang kasintahan. Nang marinig ito, naintindihan ni Rafe ang mga senyales ni Ashley, at nagpalakpakan. Kinaumagahan, dumating sina Jules at Dylan sa cafe upang makipagkita kay Ashley. Tinanong nila si Ashley tungkol sa naganap kagabi at kung gaano sila katagal naglaro. Namula ang mukha ni Ashley, at nag-blush siya habang tinutukso siya ng kanyang mga kaibigan. Pagkalipas ng ilang araw, kaarawan ni Jules at nagdaos siya ng isang party. Sa party, ipinakilala ni Jules si Ashley kina Christopher, ang kanyang boss, at Scarlett, ang asawa nito. Sa pamamagitan ng pagdadahilan sa inumin, dinala ni Jules si Christopher sa isang kwarto. Doon, nagsimula silang maghalikan ng may emosyon. Samantala, si Ashley naman ay nakikipag-usap kay Scarlett at natuklasan niyang hindi inosente si Scarlett. Isa siyang bihasang manlalaro na nakipaglaro na sa maraming lalaki. Sinabi ni Scarlett kay Ashley na gusto niyang makuha ang mga walang tapal odo na larawan nito dahil nagpapatakbo siya ng isang website kung saan ina-upload niya ang mga ito at kumikita ng pera. Tumanggi si Ashley at sinabi niyang hindi siya ganoong klaseng tao. Pagkatapos nito, pumunta si Ashley sa kanyang kwarto. Samantala, lumipat si Scarlett at hinanap si Jules. Dinala niya si Jules sa isang bakanteng kwarto at nagkaroon sila ng masayang oras. Dito nalaman na gusto rin ni Scarlett ang mga babae. Sa party, may isa pang tao na nagngangalang Elliot na matagal nang nakatingin kay Ashley, parang nauuhaw. Pumunta siya sa kwarto ni Ashley at nagsimula ng usapan. Nakita ni Elliot ang librong dala ni Ashley na galing kay Dylan. Sinabi niya kay Ashley na siya ang orihinal na may akda ng libro at siya si Nolan. Akala ni Ashley, nagsisinungaling si Elliot para lang magpa-impress, kaya tumawag siya sa opisina ni Nolan. Ngunit ang tawag ay na-transfer sa telepono ni Elliot. Nang makita ito, na-impress si Ashley at nagsimulang magkagusto kay Elliot. Natapos ang party, at ibinahagi ni Jules ang kanyang kwento ng relasyon kay Ashley. Pagkalipas ng ilang araw, nakatanggap si Ashley ng package mula kay Elliot. Isa itong bagong libro, at sinabi ni Elliot sa telepono na isinulat niya ang pangalawang kabanata para kay Ashley. Binasa ni Ashley ang kabanata at naakit siya rito. Na-impress siya kay Elliot at tinawagan ito. Matalino si Elliot at sinimulan niya ang kanyang mga hakbang. Inutusan niya si Ashley na gawin ang kanyang mga utos, kabilang na ang paglalaro na parang alipin. Sinunod ni Ashley ang bawat utos ni Elliot at nagustuhan ito. Pinapasalamatan niya si Elliot sa kanyang gabay. Pagkatapos nito, binigyan ni Elliot si Ashley ng bagong hamon. Ang unang hamon ay pumunta si Ashley sa trabaho nang walang panloob na tapal odo. Tinanggap ni Ashley ang hamon at pumunta sa kafe. Doon, may isang lalaki na paulit-ulit na nagpaparefill ng kanyang kape kay Ashley. Nilapitan siya ni Rafe at sinabihan na magsuot ng maayos na damit, kaya pinauwi siya ni Rafe ng araw na iyon.
Ang layunin ni Elliot sa hamon ay mailabas si Ashley mula sa kanyang comfort zone. Sinabi ito ni Ashley kay Elliot, at pagkatapos, pumunta siya kay Scarlett. Sa wakas, pumayag si Ashley sa photoshoot na hinihiling ni Scarlett. Sa party, naging modelo si Ashley at nagsimulang mag-pose habang kinukunan ni Scarlett ng litrato. Dahil dito, naging mas kumpiyansa si Ashley. Nag-usap sila ni Scarlett, at sinabi ni Scarlett na hindi siya masaya sa kanyang kasal. Ngunit hindi niya maiwan ang kanyang asawa at sumama kay Jules dahil ang asawa niya ang sumusuporta sa kanyang karera, at para kay Scarlett, mas mahalaga ang kanyang karera kaysa kay Jules. Pagbalik ni Ashley sa kanyang kotse, nakita niya ang mga missed call mula kay Elliot. Natuwa si Ashley at tinawagan si Elliot, ngunit galit ito dahil hindi niya sinagot ang mga tawag. Bilang parusa, inutusan ni Elliot si Ashley na gawin ang isang bagay kung saan kailangan niya ng tulong ng iba. Ang parusa ay kailangang kunan ng litrato ang sarili. Humingi si Ashley ng tulong kay Jules para gawin ito. Noong una, tumanggi si Jules, kaya sinabi ni Ashley na hindi iiwan ni Scarlett ang kanyang asawa para kay Jules at mas pinahahalagahan ni Scarlett ang kanyang karera kaysa kay Jules. Dahil dito, nagalit si Jules at pinalo Ashley. Kinunan ni Jules ng litrato ang mga marka, at ipinadala ito ni Ashley kay Elliot. Inimbitahan ni Elliot si Ashley sa kanyang bahay ng gabing iyon. Pagdating ni Ashley, nagulat siya dahil naroon din si Dylan. Nang marinig ni Elliot ang doorbell, sinabi niya kay Dylan na mayroon siyang mahalagang meeting, kaya pinapunta niya ito sa isang kwarto. Magdamag na naglaro si Elliot at Ashley. Kinaumagahan, lumabas si Dylan sa kwarto at nakakita ng panloob na tapal odo ng ibang babae. Dahil dito, nagselos at nagalit si Dylan. Nagkaroon sila ng argumento ni Elliot, at sinabi nito na in love siya sa ibang babae. Labis na nasaktan si Dylan at umalis sa bahay. Nang gabing iyon, muling bumalik si Ashley sa bahay ni Elliot, at muli nagpalakpakan. Nilagyan ni Elliot ng plastic si Ashley at nagpalakpakan sila. Samantala, nalulungkot si Dylan sa bahay ni Jules. Pumunta siya sa kwarto ni Ashley para kunin ang libro nito at doon nakita ang mga sulat ni Elliot. Nagulat si Dylan at naintindihan ang laro ni Elliot. Napagtanto niyang ang panloob na tapal odo ay pag-aari ni Ashley. Dahil dito, nagalit siya at nagpadala ng email para i-blackmail si Elliot gamit ang isang video. Sinabi ni Dylan sa email na ipapakita niya ang video kay Ashley. Kinabukasan, nabasa ni Elliot ang email at natakot siya. Kaya't inutusan niya si Ashley na gawin ang isang hamon. Kailangang pumunta ni Ashley sa isang lugar at makipaglakpakan sa iba. Dahil nagkakaroon na ng damdamin si Ashley para kay Elliot, tumanggi siya noong una. Ngunit paulit-ulit siyang hinikayat ni Elliot hanggang sa pumayag siya. Nang gabing iyon, dumating si Ashley sa isang bahay at nagulat siya nang makaharap si Dylan doon. Wala nang nagawa si Ashley dahil nangako siya kay Elliot, kaya nagpalakpakan sila ni Dylan. Pagbalik ni Ashley kay Elliot, emosyonal siya sa mga nangyari at tinanong kung bakit siya inutusan ni Elliot na gawin iyon kahit alam nitong naroon si Dylan.
Ipinaliwanag ni Elliot na ginawa niya iyon upang makuha ang tiwala ni Dylan. Nangako si Elliot kay Ashley na hindi na niya uulitin ang ganoong bagay. Pag-uwi ni Ashley sa bahay ni Jules, nakita niyang nag-eempake si Dylan ng kanyang mga gamit. Paalis na si Dylan. Nang makita ni Dylan si Ashley, nagkaroon sila ng argumento. Sinabi ni Ashley na alam na niya ang lahat tungkol kay Dylan. Sinagot naman ni Dylan na bata pa si Ashley at kakaunti pa lang ang alam nito. Ipinakita ni Dylan ang isang video kung saan inamin ni Elliot na ginagamit niya ang pangalan ni Nolan upang linlangin ang mga babae at maisakatuparan ang kanyang mga gusto. Hindi makapaniwala si Ashley at tinanong kung paano nakuha ni Elliot ang mga libro mula kay Nolan. Ipinaliwanag ni Dylan na editor si Elliot ng mga libro ni Nolan, kaya nagagawa niyang makuha ang mga ito. Labis na nasaktan si Ashley nang malaman ito. Nagpadala si Dylan ng voice note kay Elliot na sinabing sinabi na niya ang lahat kay Ashley. Nang marinig ito, dali-daling pumunta si Elliot sa bahay ni Ashley. Ngunit sobrang sakit ng loob ni Ashley at sinisi niya si Elliot sa lahat ng nangyari. Sinabi niya kay Elliot na isa itong napakasamang tao at ayaw na niyang makita pa ito. Sinubukan ni Elliot na magpaliwanag ngunit sinampal siya ni Ashley at pumasok sa kanyang bahay. Pagkatapos nito, nakipagkita si Dylan kay Elliot. Nang makita niya ang mukha ni Elliot, ngumiti si Dylan, at dito natapos ang pelikula. Nagustuhan mo ba ang pelikula? Magkomento sa ibaba. Salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod pang mga video kagaya nito.